Good morning, good morning Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong buntag pud sa inyong tanan mga boss. Nakapamahaw na ba ang tanan? Aniya na pud ta maghatag og panibag-ong guide karong adlaw, adlaw sa Lunes ug bulan sa August twelve, twenty twenty-four. Before ta mag-start og panghatag og guide, palihog una tag like and subscribe sa atong YouTube channel mga boss. And then pahit na rin ang notification bell dyan sa baba para araw-araw po kayo ma-notify sa ating ina-upload na video araw-araw. Okay mga boss, mag-recap na ta sa atuang result gabi eh. Ang result sa two P M draw kay one five nine. Ang one five nine mga boss, kuha ang atuang nine one na pairing no gahapon. Og diri sa five P M draw wala ta diri mga boss. Og diri sa atuang nine P M draw, congratulations, daog ta ani ha sa nakapick ana, congratulations sa inyo ha. Og pasok po ang atuang eight one na last two per gahapon. Okay mga boss. Okay mga boss, magsugod na ta og hatag og guide karong adlaw. Di na nato nilanganon, ato na nisugdan. Sa mga ganahan lang mo sabay sa atuang guide karong adlaw, sabay lang ninyo. Ha? Sabay lang mo sa atuang guide karong adlaw, ay lang ninyo og pakyasa ang atuang guide karong adlaw. Sa mga ganahan lang nimo sabay, sabay lang ninyo. Sa mga dili pod ganahan, pwede ra ninyong tutukan, lantawon, tan-awon, titigan ang atuang mga kombinasyon karong adlaw. Okay mga boss, mag-start na ta og hatag. Mag-una, magsugod una ta sa atuang eskalera, ay mog kumpiyansa sa eskalera karong adlaw. Okay? Ang atuang eskalera karong adlaw, mo ni mga boss, ako lang gyapon ibalik kay mao ra man ning hat sa akuang guide. Mao ang akong gibalik-balik. Respetari lang ninyo sa mga ganahan lang mo respetaran niya ang guide karong adlaw. Ah, respetari lang ninyo mga boss. Mao ni akong base eskalera karong adlaw mga boss. Gamay ra niya to ang guide karon. Ha, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo. Okay? Yan, pag target og rumble mo ani mga boss ha. Okay? Next naton mga boss kay double ato ni ng paspasan aron mahuman dayon ang atuang mga kombinasyon na karong bulan sa August twelve, twenty twenty-four. Okay? Ang atong double mga boss kay ibalik gihapon niya ako ni ang one one six and the nine one one seven one one. Okay mga boss, sa akong ginakaingon, sa akong ginaingon permi sa inyo ha, ayaw niyo gud dagpatad ang atuang mga kombinasyon. Pagpili lang mo og duol sa inyuhang dughan, ha, maoray siguraduha og naa mo'y sariling inyuhang kombinasyon nga sa inyuhang tinaguan, ha, maoray po'y siguraduhag patad mga boss. Okay? Okay mga boss, maoray na itong double karong adlaw ha, sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay ha. Okay? And then ang next natin mga boss ay ito ng M C A, kung ganahan mo M C A, nata M C A karong adlaw mga boss. Okay? Uh, one five six and then nine zero five and then four three five. Okay? Ako na ni paspasan mga boss aron mahuman dayon kay udto na. Ah, wa pa ko ka naudtuhan ko pagkuan kay naa pa ko'y gisikay-sikay, no? Ah, ato ang ihatag mga boss na sunod kay last two. Pag last two mo karong adlaw mga boss, basig naa diri sa last two ang inyong swerte karong adlaw. Okay, ang atong last two mga boss, mga boss kay seventy-five and ah, seventy-five, seventy-three and then three seven og seven one, ah, one seven, five eight ay mo kalimot sa five eight para sa kuha hotning five eight mga boss sa kuang guide ha. Para mga boss ha, parisi lang ninyo mga boss ha. Pangita mo pamares og naa may pamares anang atuang last offer karong adlaw. Okay? Ah, two one, one two and then four one, one four, ah, eight four, four eight. Okay? Muna atong last offer karong adlaw mga boss ha. Ganahan mo musabay sa atuang mga last offer, sabay lang ninyo mga boss, okay? And then ang next natin mga boss kay kining ah, tuwa ng pasakay. Ha? Always ko gaingon sa inyo mga boss, ang atuang pasakay, ah, pag gate three o gate two mo sa atuang pasakay karon adlaw. Ha? Always ko ga-remind sa inyo ha mga boss na atuang pasakay ayaw ninyo kumpiyansahi. Okay? Muna atong pasakay karong adlaw mga boss. Ayaw mo kumpiyansa sa atuang pasakay pohon. Ha? Nadiri ang eight two six mga boss, no? Ang eight two six na atong gikuan sa inyo ha. Ang adira mga boss ha, eight two six. eight two six or eight six two mo na akong plastada ng mga boss. Og ana pang napud ta diri kuan, ah, seven three one. Ha, naa dira mga boss ha. Pag-pick lang mo og gate two o gate three dira sa atuang pasakay mga boss, okay? And then ang atuang next naman mga boss ay syempre ito ating pa-sure. Ang pa-sure natin dito talaga nawawala mga boss, na ginipirmi sa atuang guide ang pa-sure nato. Ang pa-sure na way sure. Usaran ka buhok mga boss ha, respetari lang ninyo. Yan. Ang atong pa-sure four five eight mga boss. four five eight mura na mga boss, okay? Ang atong pamusti pag gate two o gate three mo ani atong pamusti karong adlaw. Okay? two six five nine ang atong pamusti mga boss ha. Pagkuha mo dira gate two o gate three ba sa atong pamusti, naa diri ang two five nine mga boss ato nang gihatag gahapon, wa na to balik-balik og hatag karon. Basin nadili ni mga boss, balikin ninyo og naa diri ang six five two ha. Kini six five two na ani sa atong guide karong adlaw ha. Ah, Baliki lang ninyo mga boss ha, og taya sa mga ganahan lang, okay? Pag gate two o gate three mo ana mga boss sa ato ang pamuste. And then next natin mga boss ay dito na tayo sa ating, sa ating hot probables or hot guide ngayong araw, okay? Gamay ra niya to ang hot guide karong adlaw ha, mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, gamay ra niya siya mga boss. Ato ang guide karong adlaw ha. Hot guide, uh, hot ko kombi pala. Hot kombi. Uh, atong hot kombi, unang kombinasyon nato mga boss kay four nine five. Kaning four nine five mga boss, pirmi na na ako gibalik-balik kay pagkahat naman gid niya sa ato ang guide mga boss, ha? Okay? And then ang next natin, ang next natin ay four two five. Okay? four two five mga boss, pag target og rumble mo ani ha. Target mo rumble ana mga boss, ha? Muna atong guide mga boss ha, pag target og rumble mo ana karong adlaw. Okay? Ika number three nato mga boss. The number three nato na guide kay seven four three. Ha, seven four three pag target og rumble mo ana mga boss. Ka number four. Ah, uh, ka number four natong adlaw kay five eight two. Syempre, ito na naman, inuulit na naman natin ang five eight two pag target og rumble mo ana mga boss, okay? Ah, uh, gamay ra nitong hot karon mga boss, hot kombinasyon, hot probables, all draws ni mga boss ha, all draws ni ato ang gipanghatag. And then number five. Ay ka number five nato mga boss kay syempre itong one seven, uh, nine one seven, okay? Ang nine one seven nato mga boss, ang shadow ani niya kay six two four ha. Nagparamdam na na, respetari po na ninyo mga boss, og ganahan mo, okay? Ah, pag target rumble mo ani mga boss ha. Okay, ito mga boss, uh, ika-anim natin mga boss, ay ito na. Ikaunom na kombinasyon kay okay, seven eight five mga boss ha. seven eight five pag target o rumble mo ani ato ang kombinasyon karong adlaw. Okay, sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo ato mga kombinasyon karong adlaw ha. Okay, tapos na tayo mga boss dyan. Dito na tayo sa ating hot extra ngayong araw ha. Hot extra natin ngayong araw mga boss. Ah, basing na mo agri sa extra nato, ato extra mao ra ni mga boss ha, tulo ra ni kabuok. Okay? nine seven three Og three six one. Okay? Pag target og rumble mo ani karong adlaw. Okay mga boss, mao ra niya to ang guide today. Uh, all draws ni, respetari lang ninyo mga boss ang ato ang guide karong adlaw. Ay basin na mo'y makuha dira og nasinay mo buhagay karong adlaw. Ha? Sa atong pasakay pag gate three o gate two mo mga boss ha. Always ko nagaingon sa inyo mga boss. Okay mga boss, ma-exit na ko. Good luck o God bless ug hinaot na makadaog mo karon uh, karong adlaw sa Lunes. Hinaot na makadaog mo tanan. Okay mga boss, ma-exit na ko. Good luck o daghang salamat sa inyong tanan mga boss. Bye-bye.